Kami ng maayos, ganyan nyo kami.
Mga payong nyo, sinoli namin. Para sumunod lang kayo, hindi naman kayo sumunod. Sinabihan na kayo, hindi kayo marunong sumunod sa pakiusap namin. Nakikiusap kami sa inyo.
Mga kayo, nag-stop over tayo dito sa may Mel Lopez Boulevard sa may Arte. Paglabas natin kanina doon sa may Central.
Kuya, ay, na nga namin, kuya eh.
Mga kayo, kinukuha lang yung mga pinagpapatungan, yung mga kariton-kariton. Yung mga paninda, eh, hindi po yung kinukuha yan.
Naghahanap buhay kami ng maayos, ganyan nyo kami. Ilalagay sa lugar, sir. Nililinis na nga namin, sir. Nililinis na
Sinabihan na kayo, pinagbigyan kayo ng una.
Sinabihan na kayo?
Hindi kayo sumunod.
Mga kayon,
Kunin yung gamit nyo. Yung gamit nyo, kunin nyo.
napagsabihan na pala sila rito ng mga nakaraang araw. Galing dito sila Kalsada TV, yung kasamahan natin vlogger. Nanggaling na sila rito.
Hindi ako nagmumura, sir.
Bitawan nyo na. Tatawag po kami ng pulis, nanay. Nay, mamaya, mamaya. Nay, nay, nay. Tigilan nyo na yung nanay nyo. Boss, kukunin ko ng boss, boss, kukunin ko. Nanay, nanay, magulong tili kayo, nanay. Nanay! Nanay!
Pigilan nyo na, pigilan nyo na. Pigilan nyo nanay.
Ito, naikarga na yung isa mga kayon. Mga kayon, sila yung nagtitinda rito sa may gilid. Dito sa may Mel Lopez Boulevard. Si nanay, ito yung sa Divisoria, nakikiusap yung kariton nakuha niya. Napagbigyan na rin to.
Kinausap kayo, di ba, nung Sabado? Nakiusap kami sa inyo, hindi naman kayo sumunod. Oo. May dokumentado kami. Kinausap namin kayo, pinagbigyan namin kayo. Yung mga payong nyo, sinoli namin. Para sumunod lang kayo, hindi naman kayo sumunod. Ano gagawin namin?
Yun na, tinutunan namin ng 5-6 yan para makaraos na ang sarap.
Oh.
Buti kaya
Sige po, sige po. Sige po, kunin namin ito.
Nabalikan na nga daw ito ni Lila Seregay nung mga nakaraang araw. So, dokumentado naman.
Anong gusto niyo? Isama kayo sa presinto.
Sige, sama kami, sir. Sama kami, sir!
Dito lang din naman kami lumaki.
Sa pakailaman, sir!
Hindi naman kami mga taga-probinsya.
Sasama na lang kami, sir.
Ilang taon na kayo rito, sir?
Hindi naman alam ni Mayor yan.
Ako na lang, sir. Pupunta kami kay Mayor. Makikiusap kami. Oh, ngayon lang. Hindi na namin i-ano to, iuwi namin to. Huwag niyo na. Pupunta kami kay Mayor.
Tumawag ako sa bahay para makiano.
Ayun na nga,
Tumawag ka na sa bahay.
na lang po namin po, sir.
Sa bahay.
Wala kasi ako rito, sir.
Para malakano tayo kay Mayor.
Nakita niyo ba ako dito, sir?
Hindi ako nakakatuluran, sir.
Diba sinabi sa inyo nung Sabado, sinabihan na kayo.
Ang tagal na namin dito, sir. Maglilinis na lang kami.
Ano gusto nyo? Kami yung susunod sa inyo?
Hindi naman, sir. Hindi naman. Kami ang susunod.
Candy, tol.
Pero dapat naman, sir, hindi sa ganyang paraan.
Sayang yan.
Eh hindi nga, di ba nung Sabado nga sinabihan naman kayo?
Presidente nga, sir, nagsabi sa amin, basta maayos lang.
Hindi naman kami basta pupunta rito para kunin yan.
Teka lang.
Nag-aabiso kami sa inyo.
Hindi yung
Kaya lang, talagang matigas ang ulo nyo.
Hindi, sir. Ikabubuhay namin to. Iuwi ko.
Oo nga, hindi naman namin inaanong buhay nyo.
Hindi ko yun.
Kaya sir, uuwi kami sir. Punta kami kay Mayor sir. Kakausapin namin sir si Mayor. Hindi.
Sige ho, pumunta tayo kay Mayor.
Kaya nga, nakikiusap kami, uwi na namin to, hindi nyo na makikita to.
Kasi private to, hindi kami napapakialaman.
Hindi, ma'am, hindi po private to. Hindi po private to.
Hindi namin nga ano yan sir.
Government ang lugar na to, dito private.
Ginilit na nga namin kasi sabi niya naka-private
Maraming tao dito dapat ang bantayan nyo.
Inano na nga namin.
Hindi kami naghahanap buhay na marangal. Dapat ang mga tao na dapat binabantayan nyo, hindi ang tao na.
Sabi nyo na ano yung paghahanap buhay nyo, ilagay natin sa lugar.
Kaya nga sir, kaya nga nakikiusap kami ngayon, iuwi ko na yan. Hindi nyo na yan makikita dito. Pero hindi.
Huwag niyong gano'ng
Pag nakita nyo, kunin nyo na, ibibigay ko na ng buo yan.
kunin niyo yung mga gamit niyo rito.
Ibibigay ko na ng buo yan.
Nakakalahat.
Ah, linisin nyo na, linisin na. Kung hindi, hagis namin yan.
Kunin yung mga gamit niyo.
Ito usually mga kayo yung nagiging pangkaraniwan na problema pagka medyo senior o matatanda yung mga vendor, no? Kasi nga syempre hindi naman na magalaw, hindi naman pwede nga matulak, mapakiusapan, hindi rin na pwede mapaalis kasi nga syempre matanda, kumbaga kaso pa din pagka naitulak mong kahit hindi mo sinasadya. So usually ito yung nagiging common problems na-encounter natin since na nag-start yung clearing operation dito sa Maynila, no? So although may mga iilan din na mga hindi nakakalusot kahit senior, gaya ni nanay kanina, yung nasa divisoria, yung sumusunod sa atin, kinukuha niya yung kariton niya.
Kunin niyo yung kalat, yung basura, kunin niyo. Ayun na naiwan nila basura, kunin niyo. Aste, aste, kunin niyo yung naiwan basura.
Mas may kubo doon na, hindi niya pinanood, oh. Nay! Ikarga mo na yan dyan. Andyan na.
Ito si nanay. Ito yung senior na kinukuha pa rin yung kariton, sumunod sa atin dito, galing nga tayo sa divisoria, pero hindi siya napagbigyan, no? Kasi nga ilang beses na nga na nasabihan, eh hindi pa rin na sumusunod. Ito yung mga paninda nila mga kayo. Dito sila sa may gilid ng Mel Lopez Boulevard, corner Delpan, kung saan tayo lumabas. Zaragoza, kung saan tayo lumabas, no?
Ito, nagkalat yung mga paninda rito, mga candy-candy. Mga kayon, kasi ito nakikita nyo mga kayon, ito bangketa kasi ito. No? So yung mga tao, since na ito is national road, yung mga tao dapat dito naglalakad. So dito yan, lalakad, di ba? Mga buntis, mga matatanda, mga babae, mga PWD. Eh sila kuya, sila nanay nandito, nagtitinda sa gilid, no? So yun naman yung katwiran ng gobyerno natin kasi na yung bangketa dapat isole sa taong bayan. Kasi yung mga sasakyan, yung kalsada para sa mga sasakyan, yung bangketa is para sa tao. So paano nga naman daw madadaanan ng maayos kung merong mga vendor sa bangketa, no?
Hindi nyo rin kami.
Mga kayon, ito yung Mel Lopez Boulevard. So doon tayo lumabas kanina. Tapos huminto tayo rito at nakita nga na ni Boss Ega yung mga vendors na nandito mismo sa may bangketa. Mga kayon, ito yung kaganapan dito sa may Mel Lopez Boulevard. Kasama pa rin natin syempre ang TPS District 1. Galing na tayo kanina sa mga previous video natin sa may Divisoria. Nanggaling na tayo ron, kaya ito naman ang ating next project.